Good morning. Hmm, mga six thirty na. Hmm. Ayan ako dyan si Cody sa outhouse. Ayaw kumain. <laughs> Ayan, nag-ano na naman. Kasi tinali ko siya. Kasi kung ano-ano na, ayan. Kumakain pa rin ng mga ano. Siguro ibalik ko yun doon sa kabila. Kasi, ayan oh, hindi kumain. Nagtatampo siguro. Paliguan ko siya kasi ang dumi na oh. Paliguan ko siguro siya doon sa loob. Tapos, balik ko na lang ulit siya doon sa... Look at outside. It's been raining all day. So, yeah. Ah, my plants. My beautiful plants. I put Cody back here. I don't know where he's at. I think he went with my nephew. <laughs> So, earlier this morning, I put him over there where the, right here. And I put the cardboard here. And look what he did. <laughs> He chewed on the cardboard and got out. Yeah, I got some pili nuts right here. Oh, it's been raining and windy all day, so that's why it's... Look at my tomatoes. Look good. They are looking good. Mm, right here. Nice. Yeah, so I like it. I like the rain. Thank you, Lord, <laughs> for watering my plants. Right here, oh. Mm. That darn Cody. Such a pain in the butt.
Ayan, namulaklak na yung ating Vietnam rose. Ayan. Kaso umulan. Ayan, meron sila. Ang ganda. Ang ganda niya. Tapos yung ating normal lang naman pala yan dito. Kasi yung mga nakita ko dyan sa ano, namulaklak din eh. Yung ating ito. Ayan. Ang bango niya talaga. Ang bango nila. Ayan. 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 Namulaklak. Ang mabango. Tapos dito. Ganda ng ano ay. Umulan ng umulan. <laughs> Ayan oh, nagsitubo na sila dito. Kaso minsan yung mga pamangkin ko nag, dito nag-aano. Kaya naaapakan. Ayan oh, mali-, maliit lang siya. Tubo. Yung ano dito, oh, naapakan ng pamangkin ko. Ayan oh. Itinanim ko. Tingnan natin kung mabuhay yan. Hindi naman, hindi naman sila masyadong mas, maselan. So, ayan oh. Yung dala-dala dyan ni Cody sa kanyang ano, bed. Ay, nako. Ating cactus eh. Akala ko marami dito yung namulaklak din. Yan lang pala. Naamoy ko na siya. Ang, ba- ang bango-bango. <laughs> Ang bango-bango. Isa lang, maliit lang pati yung ano, pandak. <laughs> Yung namulaklak. Mm-hmm. Ulan talaga ay. Pero hindi nga, ano, ay, as, ay, ayun oh, makita nyo, hindi saturated. Ayan oh, yung sa ilalim ng ano. Hindi talaga sila na, ayan oh, doon. Hindi talaga sila completely basa. Ayan oh. Kaya medyo mahina pa nga eh. Ay, ang bango. Ang sarap amoy. Nagre-release daw ito ng ano pag midnight. Uh, smell nila. Pero kung amuyin mo siya, maaamoy mo naman ang ano niya. Diyan, oh, marami na silang tumutubo dito.
Nakakatuwa. Tutuwa ako sa akin. Ayan, may tumubo dyan na mushroom. Hindi ko alam kung anong mushroom yan. Ayan. Ang ganda ng aking ano, oh. Malunggay. Pinutol lahat to kasi ano. Puputulin ko ulit ito pagka tumaas na dyan sa bubong. Kasi nakakaano rin sa ano eh. Yung ano nila. Yung dahon. Ayan, yun nga sa dulo na yun, oh. Tatanggalin ko yun doon. Kasi malapit lang sa ano, bubong. Ayan. Natutulog na si Makulit. Si Makulit. Ayaw palagay ng leash at ayaw pa ano, nagsisisigaw. Yan ang gusto niya. Gusto ko sanang i-ano dito kaso naawa naman kasi ako eh. Pero kagabi kinulong ko siya rito, okay naman. Hmm. This morning, eh, nag-ano kami, nag-walk, winalk ko siya. So, okay naman siya. Hindi ko alam kung ikulong ko ulit siya ngayong gabi. Kasi sa araw naman siya nag-ano, kukulit eh. Kung ano-ano ang inaano. Uh, kanina pala, <laughs> tinatry ko sanang ilipat yung mangga dyan sa my fence. Malapit kasi sa ano dito sa, sa likod bahay. Lilipat ko sana doon. Doon sa may ano doon. Lagayan ko ng mga bitter melon. Kaso, ang hirap anuhin, bunutin. Kasi baka pag pinilit ko, baka ma, hindi naman mag, ano, mag-survive. Hayaan na lang muna dyan. Medyo hindi naman gaanong malalapit sa bahay. Wala, mga two meters siguro. Ang layo. Tapos dyan sa likod. So, okay. Good night muna si Cody po. Si Makulit ay nabasa kasi lakad ng lakad. Kaya tinapon ko na yung buto doon sa malayo. Nakuha pa rin. Nahanap pa rin. Kaya dito nga eh. Kumuha, nagdala dito ng buto. <laughs> Tinapon ko. Okay, bye.